Alam mo ba, ang kalikasan natin ay nanganganib? Dati malamig ang hangin at maraming puno. Ngayon, dahil sa polusyon at pagputol ng mga puno, mas mainit, mas marumi ang hangin at mas mahirap kumilos sa laro man o sa totoong buhay. Pero sa bawat laban, may bayani. At sa Honor of Kings, may isang taong magiting na hindi lang lumalaban, kundi nagbabantay sa kalikasan. Mga kaibigan, kilalanin si Sakeer, isang mandirigma na may misyon, protektahan ang kalikasan.
Just sleep, and all the pain will be gone.
Tignan natin ang bagong flourishing flora skin ni Sakeer. Parang bahagi ng tunay na kalikasan at napakaganda rin ng detalye. Ang disenyo nito ay buhay na buhay, tila hinugot mismo mula sa kagubatan. Kapag ginamit ni Sakeer ang Mulberry Power, para siya nagtatanim ng bagong buhay sa battlefield. Ang kanyang mga mulberry na halaman ay sumasabog at nagdudulot ng pinsala sa mga kalaban.
All ailments shall be cured.
Sabay nagbibigay ng lakas sa kanyang kupunan. Lamang ang may alam. Ito ang sikreto ng tagumpay. Sa Ride the Wind, parang hinahaplos ng hangin si Sakeer habang lumilipad sa laban. Makikita mo siya na magaang at mabilis. Parang ang hangin mismo ang gumagabay sa kanya. Sabay pakiramdam ng takot ng mga kalaban habang siya'y mabilis na umaatake. Weather-weather lang. Pero panalo siya. Ang kanyang Firefly Fields ay hindi lang maganda. Nagbibigay din ito ng kalamangan sa kanyang kupunan. Ang mga alitaptap ay sumisiksik sa dilim.
A heart of gold will persist for ages.
Nagdudulot ng takot at disorientasyon sa kalaban. Ang mga kalaban nahuhulog sa bitag ng mga ilaw habang ang koponan ni Sakeer ay nagtatagumpay. Ito ang sikreto ng isang mahinahong tagumpay. Pansinin ang kanyang paglalakad. Tila ba siya ay bahagi ng kalikasan mismo? Kapag nag-recall si Sakeer, bumabalik siya sa kalikasan.
I'll succeed after one more try.
Naglalaho sa lilim ng isang punong kahoy. Ang ganda ng tanawin, ramdam ang katahimikan at ginhawa. Parang niyayakap tayo ng kalikasan at ang pakiramdam ay puno ng kapayapaan. Kahit sa pagkatalo, si Sakeer ay nag-iiwan ng kagandahan. Nagiging mga talulot na muling nabubuhay bilang isang bulaklak sa kanyang pagbabalik. Sa laro at sa totoong buhay, hindi lang sapat ang pagiging malakas. Dapat may malasakit. Kung kaya ni Sakeer protektahan ang mundo niya, kaya rin natin protektahan ang atin. Pwede tayong maging bayani katulad ni Sakeer. Maging tagapangalaga ng kalikasan at alagaan ang ating kapaligiran sa bawat hakbang. Game tayo sa pagbabago. Dahil ang tunay na champion, hindi lang naglalaro, kundi nag-aalaga. Magtulungan tayo para ipanalo ang laban, mga bayani, para sa kalikasan. Kasama ang Verdant Serenity Skin ni Sakeer na free giveaway para sa lahat. Gawing HOK ang ating mundo.